Magandang araw po at welcome back to my channel. Si Lorelli po uli ito. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano umiwas sa narcissist sa simula pa lang ng relasyon. Pero bago po yan ay uh, mag-disclaimer po muna tayo. Ang video na ito ay ginawa para sa awareness at inspirasyon lamang. Hindi ito kapalit ng professional na diagnosis o therapy. Layunin nito na bigyan ka ng kaalaman at gabay para mas makaiwas sa mga toxic na relasyon. Alam mo ba na ang mga narcissist ay magaling magtago ng tunay nilang ugali? Minsan, hindi mo sila agad makikilala kasi sa simula, sobrang charming nila, sobrang sweet at parang perfect match na talaga kayo. Pero tandaan, kung marunong kang tumingin ng red flags, sa umpisa pa lang, mas madali mo nang maiiwasan ang sakit at trauma na pwede mong maranasan bandang huli. Pag-usapan muna natin ano ba talaga ang narcissist. Ang narcissist ay isang tao na sobra ang pagtingin at pagmamahal sa sarili. Yung parang umiikot lang ang mundo sa kanila. Ang gusto nila palagi ay sila ang bida, sila ang pinupuri at kinikilala. Pero sa kabila nito, kulang sila sa empathy o yung pakikiramay sa damdamin ng iba. Kung gusto po ninyo ng mas malawak na paliwanag tungkol sa narcissist, ay mayroon po akong bukod na video para dito. Ilalagay ko na lang po ang link dyan sa description. Ngayon, narito ang uh, pitong paraan kung paano umiwas sa narcissist bago pa lang magsimula ang isang seryosong relasyon. Una, huwag kang magmadali. Ang narcissist ay madalas nagmamadali. Sa simula pa lang, puro I love you na yan, ikaw na ang the one at pangakong kasal ka agad. Kung may taong parang sprint ang pagmamahal, eh medyo magduda ka na. Kasi ang totoong relasyon ay dahan-dahan at natural na lumalago. Natural na lalong lumalago yung pagmamahalan ninyo, hindi yung nakukuha sa mabilisan. Kaya huwag kang magpadala sa sobrang bilis. Number two, pansinin kung marunong makinig. Itest mo kapag nagkikwento ka. Obserbahan mo kung nakikinig ba talaga siya sa'yo o lagi lang niyang ibinabalik ang usapan patungkol sa sarili niya. Ang narcissist ay mahilig lang pag-usapan ang achievements at buhay nila. Kung sa simula pa lang ay ikaw lagi ang audience at siya ang bida, eh warning sign na yan.
Number three, observe consistency. Ang narcissist ay sobrang sweet ngayon, pero cold kinabukasan. Sa umpisa pa lang, bantayan kung consistent ba siya sa mga action niya at sa mga sinasabi niya. Kung hindi nagtutugma ang sinasabi niya sa ginagawa niya, eh huwag kang magbulag-bulagan. Number four, respeto sa boundaries. Subukan mo mag-set ng maliit na boundary. Subukan mo lang siya. Tulad ng, ah, halimbawa, sabi mo sa kanya na, um, sorry, hindi ako pwede ngayon, may, ah, prior commitment na ako. Kung marerespeto nila ito, eh good sign yon. Pero kung ipipilit niya ang gusto niya at lagi kang kinukonsensya, possible na narcissist yan. Kung healthy ang relasyon, dapat may respeto sa boundaries mo. Number five, kilalanin paano siya makitungo sa iba. Panoorin kung paano siya sa waiter, sa guard, o sa mga taong hindi niya kailangan. Kung bastos siya, o mayabang, o mapang-abuso sa iba, pero sa'yo, sweet na sweet siya sa'yo, that's a red flag. Tandaan, consistency sa ugali ang tunay na sukatan ng character. Number six, itest mo yung emotional reactions niya. Pansinin kung paano siya mag-handle ng no o ng maliit na conflict. Ang narcissist kasi, madalas nagagalit kaagad or kaya naman ay nagpapa-victim mode kaagad. Samantalang ang emotionally healthy na tao, marunong makinig at mag-adjust. Kung maliliit na bagay lang ay ginagawa niyang malaking drama, eh medyo warning sign din yan. Number seven, huwag baliwalain ang gut feeling. Madali tayong madala sa charm at sa mga sweet gestures. Pero kung may kutob ka na parang may mali, makinig ka sa intuition mo. Yung minsan kasi alam mo na na may red flags, pero ang katwiran mo, ay kinikilig kasi ako sa mga ginagawa niya, napaka-sweet niya kasi. Kaso pag tumagal at di mo na kaya, mahirapan ka nang umalis. Kaya kung may nararamdaman ka na parang may mali, pakinggan mo yan. Hindi ka niloloko ng instinct mo. Ang pag-ibig ay hindi dapat parang laro ng isip o ng emosyon. Kung sa simula pa lang ay puro na duda at confusion, malamang hindi yan magiging healthy in the future. Kaya tandaan mo, deserve mo ang respeto, deserve mo ang tunay at tapat na pagmamahal, at higit sa lahat, may karapatan kang pumili sino ang tatanggapin mo sa buhay mo. Kung marunong kang umiwas sa umpisa pa lang, hindi ka masasaktan sa huli.
Kaya nga huwag kang matakot mag-observe at magtanong. Ang pagiging mapanuri ay hindi pagiging choosy. Ito ay self-protection. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like mo na, pakishare mo na rin at huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe para sa mga video na katulad nito. Maraming salamat pong muli.